Sa next vlog namin, <laughs> yung ano na, yes, ongoing construction.
Yung ongoing construction. Babalik kami dito pa nag-start na. Ayusin muna namin yung mga papers.
So, abangan nyo guys yung mga vlog namin regarding dito sa bahay namin.
Sige.
Hanggang sa matapos at hanggang sa magkaanak at magkaapo kami. <laughs> Okay, what's up, folks? So, ngayon, papakita na namin ang malaking pagbabago ng aming pinapagawang tahanan. So, this is after, ano to, 1 month na today. Ay, hindi, kahapon pala.
Okay.
Kahapon <laughs> 1 month, Feb 19. So, tara. May dala pa nga akong ano eh, magsusukat kasi ako. Kunwari, feeling <laughs> joke.
Meron na kaming bakod. Yan, tas may terrace na rin. Butas na rin yung bintana kasi papalagyan namin ng sliding window. Kasi yung dati niyang bintana ganito. Yung may bakal-bakal pa siya. Itong ibaba, papalitan din namin ng sliding.
Sliding door. Ay, sliding door, sliding window.
Po yung asawa ko. Ayaw magsalita kung ano-ano po kasi pinagsasabi.
<laughs>
Ito yung gate namin. So, lalagyan ng bakal dyan. Kulay black yung gate, tapos all white yung mga pader. Lalagyan din ng bakal dito sa pinakang terrace. Ayan, may butas doon para sa aircon yun eh. Ayan. May kisame na rin tong baba. Sa taas may kisame na rin. Pero hindi pa tapos kasi baka may mga ayusin pa na wire sa loob. Ayan. Ito na yung progress sa ibaba ng terrace. So later na lang yung bintana pag medyo patapos na tayo. Pasok tayo sa loob. <clears throat> Ito na yung mini bar, yung bar counter. Gawa na. May kisame na rin tayo. Ayan, may abang na rin para sa pin lights. Ayan, may mga abang na. Madami pa tayong gamit dito. Mga semento, tapos yung itong mga bakal para sa gagawing gate sa terrace. Pakita natin yung bar counter. Ayan. Ito yung bar, may abang na rin para sa drop lights. Tatlong drop lights. Ito yung ating bar counter, tsaka yung kitchen. Ito na yung kitchen. Ayan. Ito na yung likod ng bar counter. Ito yung kitchen. Naporma na rin natin yung kitchen. Ayan. Tapos dito, ayan yung kitchen. Ito yung laundry area. Meron na rin tayong pinto sa back door. Ayan. Ayan. Nilagyan din ng ni Tito ng pinakaharang dito na hollow blocks. Para pag umulan, yung tubig, hindi siya papasok sa loob ng bahay. Ayan. Okay na rin yung sa taas. Mamaya puntahan natin yung sa itaas. Ayan. Ilalagyan natin yung steel matting dyan. Ayan. Ito may mga tubo tayo para sa CR. Ito sa range hood, sa exhaust ng kitchen. Ayan.
Maganda dito para
Okay, punta tayo sa taas.
Talaga po.
Yung laundry area.
hindi pa.
Ayan. May mga abang na tubo na
Halos ganun din kalakas yan.
para sa gripo ng laundry.
Dito pa lang sa baba, makikita mo na oh.
Yung kitchen natin.
Kaya lang pagka lumipas ng panahon, kung dumami rin ang tao rito, medyo mag-slow ng konti ang
Wala pa tayong mga cabinet. Ay, gawa natin ang cabinet dito. Tsaka sa ilalim ng cabinet. Dito ang mga shelves. Kaya tayo sa taas. Tingnan natin ang pagbabago sa taas.
Parang sa sobrang init, akala ko mawawala.
Ito yung baba. Ayan.
Yun o. Yung model. Ito tayo sa taas.
Walang ambag sa video.
Ito na yung CR. May naka-ready na yung pinto ng CR. Ito, ayan, nakita nakabit na. Kasi may mga pinto. May naka-ready na rin na pangkisame ng CR. Yan, may ano na rin. May kisame na rin dito sa taas.
Yes.
Oh. <laughs> Tingnan natin. Yan, ito yung nakita kanina sa baba, yung butas ng bintana. Kaya sa pinto, sa aircon. Ito na, yung terrace. Ingat po, baka mahulog. Yan o. So, kitang-kita yung mga kapitbahay. Ito yung baba. Kung mapapansin niyo po, hindi po pantay itong taas. Itong taas, 1 meter lang extension. Sa baba, 1.5 yung extension. So, may 0.5 tayong diferensya. Yun daw yung requirements na yung required ng San Mateo City Hall. Hindi ko alam kung ba't hindi nila pinantay. Pero okay na rin, may space pa rin naman dito sa taas para tambayan. Kaya nagpalagay kami ng abang ng outlet dito. So if ever na pwede mag-work dito, pwede magsaksak ng laptop. May kisame na rin dito. May para sa pin lights. Dito yung wall light, dyan ilalagay. So baka next next week may bintana na to. Ito yung second floor. Ayan, may kisame na tayo sa second floor. May mga abang na rin para sa ilaw. So dito yung masters, dito yung second room. Ayan. Maglalagay din tayo ng drop lights dito para sa stairs. So lalagyan natin ng harang dito. May wall na dyan eh. Ito yung likod natin. So dito na yung second room. Yung likod natin. Lalagyan ng steel matting. May sampayan para baka namin ng mga gamit. So ito yung bintana dati. Diyan pa rin nilagay. Next time namin yung kwarto ng kalahating metro. Kasi isang metro naman sa labas. Ito, as usual, lagay ng aircon. Nagbibideo din yung asawa ko.
Pako.
Sa baba.
Ito na yung sa likod namin. Lalagyan ng steel matting. Ayan, lalagyan steel matting dito eh. For safety. So dito, pwedeng maglagay din ng washing machine dito. Laundry area. Kaabang din. So if ever na ilipat namin yung washing machine na nasa baba, lagay namin dito para yung kitchen sa baba mas lumaki. Ito yung bintana ng CR. Ayan, may kisame na rin dito sa labas. Makikita mo dito yung likod ng kapitbahay. Ayan, yung likod. So yun, ito na yung progress after 1 month. So babalik kami dito sa birthday ko, March 19, after 1 month din. Pakita namin yung kung ano na yung progress.
Naka-on nga.
Or baka sa turnover na mismo kami mag-video ulit. Pag tinurn over na sa amin ni Tito yung bahay. Tito yung contractor namin. Siya yung gumagawa. Ayan, so yun na po. Alis na po kami. Mga kapitbahay namin. Bye-bye. Bye-bye na tayo.
Bye!